Ang mga kaalamang ito ay maipapasa sa inyo direkta mula sa mga champion breeders na talaga namang nananalo sa mga top level tournament. Magandang araw mga boss! Nandito na naman tayo para ipagpatuloy yung ating usapan tungkol sa kung paano tayo mag-uumpisa ng tama sa ating pinapangarap na manukan. Doon po sa nauna nating episode na Start Right Part one ay binigyang diin ko ang pagkakaroon or pagbili ng mga maayos na pamundasyong materyales para sa ating inuumpisahang manukan. At pahabol na tips mga boss, dapat pag bumili kayo ng mga pamundasyon yung linyada or mga lahi, dapat ang kunin ninyo ay yung pinakapaborito nyong kulay, pinakapaborito nyong fighting style para magkaroon at ma-develop mismo umpisa pa lamang sa inyong manukan yung good vibes. Dahil kahit saan ka tumingin sa iyong manukan, kung paborito mo yung kulay at abilidad ng manok na iyong pinapalahi, kinukondisyon at iniaakyat sa ruweda, ay doon pa lang magkakaroon na kayo ng mutual na good vibes mula sa iyo at ganon din sa iyong mga alagang manok. Swerte para sa akin ang ganong diskarte mga boss. Katulad ko, noong bata pa lamang ako mga boss, gold na manok na ang kulay ng pinakapaborito kong manok. Kaya nagsikap ako na magkaroon ng maayos na golden quadro. At kung katulad nyo ako mga boss, na backyard breeder lamang with limited budget, huwag na huwag nyo pong istresin ang sarili nyo na kumuha ng mga high-end na materyales. Ang bilhin nyo lang ay yung kaya nyo lang, kayang-kaya ng inyong bulsa na hindi maaapektuhan yung inyong pambudget para sa inyong pamilya.
At mula doon, unti-untiin nyo lang siyang i-upgrade doon sa level na inyong pinaglalaruan. Tandaan nyo mga boss, sa ating hobby na kinahiligan, wala pong shortcut na sistema para dyan. Everyday, araw-araw, tayo ay dapat bukas sa bagong kaalaman. Speaking of kaalaman, isa pong bagay yan na pinaka-importante na meron tayo bago tayo mag-umpisa ng sarili nating manukan. Useless lamang mga boss at wasting time and money kung tayo ay walang tamang kaalaman para alagaan at syempre paramihin mga boss yung ating mga materyales na pinag-ipunang mabili. Huwag po kayong umasa sa mga impormasyon na galing kay daw, galing kay ganito, sinabi ni ganito. Mas maganda mga boss, legit talaga yung source ng inyong kaalaman. Dahil hindi na po biro-biro yung inyong ginastos para sa inyong mga materyales. Kahit hindi man yan galing sa high-end source, ganun pa rin mga boss yung oras, pagod at gastos na inyong ilalaan para sa kanila. Dala-dala pa yan mga boss, yung mismong inyong pagkatao at karangalan. At dahil nga nag-iipon pa kayo ng kaalaman, pag kayo ay bumili ng materyales mga boss, ay huwag muna yung maramihan. Pwedeng isang trio lamang or pares lamang hanggang sa unti-unti natututo kayo ng tamang kaalaman. At ang pinakamagandang source ng tamang kaalaman mga boss ay napakarami na. Pwede kayong tumutok sa isang maayos na T V program tungkol sa pagmamanok. Pwede rin kayong tumutok sa mga vloggers na alam niyong legit na nagbabahagi ng mga basic na kaalaman. Isa pang napakagandang source tungkol sa kaalaman sa pagmamanok pa-seminars mismo ng mga feeds company na ating ginagamit. Ganon din po mga boss sa mga pa-regional seminars ng mga multivitamins company na involved sa pagmamanok. Ang advice ko sa inyo mga boss, kung maaari at may oras kayo, ay lahat ng mga feeds company, ng mga medicine company na yan na involved sa sabong at nagpapaseminar ay pwede nyong salihan. The more seminars na inyong masasalihan, the better. Dahil ang napansin ko mga boss ay iba-iba ang techniques at strong points ng mga nagpapaseminar na yan. Maaaring yung isang idol natin sa kabilang feeds company ay may isang ibabahaging golden tips sa inyo at ganun din yung isang endorser mula sa ibang company. Mga isa or dalawang golden tips lamang ang inyong malalaman, maa-absorb at maia-apply mismo sa inyong manukan. Ang isa pang sistema mga boss para makapag-acquire kayo ng mga kaalaman, pagbili ng mga magazines or libro na sinulat ng mga individual na mga tao na mayroon ng nakuhang kampyonato bilang patunay na epektibo yung kanilang pamamaraan. Pero katulad ng sinabi ko na baka yung approach, pamamaraan at sistema ni Pedro ay hindi angkop sa inyo. Ganon din yung sistema ni Juan ay hindi rin angkop sa ibang mga kasabong natin. Kaya kung gusto nyong matuto mga boss, agad-agad, first hand at complete information, ideas at golden tips ng mga master na sa larangan ng pagmamanok ay kailangan nyong pag-ipunan yung kanilang seminar fee at paglaanan nyo ng oras mga boss para kayo ay matuto direkta mula sa kanilang mga eksperyensya, pamamaraan at sistema na pwedeng-pwede nyong i-apply at i-adapt sa inyong sariling manukan. Ini-encourage ko kayo mga boss, lalong-lalo na yung mga kasabong natin na nagbabalak pa lamang mag-umpisa ng kanilang game fowl farming. Yang instant information at kaalaman na yan ang inyong kailangan mga boss para malesen yung posibilidad na pagiging failure yung inyong pinapangarap na game fowl farming. Lalong-lalo na mga boss, yung mga golden tips na kailangan-kailangan nyo pag kayo ay sumasali sa mga prestihiyoso at naglalakihang game fowl tournaments. Dahil ang mga kaalaman na yan mga boss ay matagal na nilang nasubukan, matagal na nilang pinag-aralan, at matagal na nilang ginagamit mismo sa kanilang sariling manukan na siya namang ibabahagi sa inyo bago kayo mag-umpisa ng sarili nyong game fowl farming. Sigurado na kayo na tama yung inyong ginagawa, hindi nanggaling lamang sa kwento ni Pedro, hindi galing lamang sa kwento ni Juan, at hindi galing lamang sa mga usapang bidahan, kundi ang mga kaalaman nito ay galing mismo sa eksperyensya ng mga taong champion breeders at nasa top ng kanilang game fowl journey na nanalo na at nasubukan yung kanilang mga sistema sa top level ng game fowl tournaments kahit saang mang panig dito sa Pilipinas. Good luck mga boss! Hanggang sa muli!